Sa gitna pa rin ng hindi natatapos at mainit na debate ng korupsyon sa pamahalaan, muling bumwelta si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang mga kritiko na nagsasabing kurakot siya bilang isang politiko. Sa pagbabalik telebisyon ni Digong, hinamon niya ang publiko at mga opisyal na tignan na lamang umano ang kanyang bahay na talaga namang hindi masasabing bahay ng isang presidente. Aminado naman si Digong na malaki na raw talaga ang nagastos nilang confidential funds sa Davao City noong maupo siya bilang alkalde ng lungsod. Bukod dito, muli namang bumanat si Digong na buksan o siyasatin sana ng kasalukuyang gobyerno ang mga libro ng confidential funds ni House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay dating Pangulong Duterte, pwede yan lalo't nakasaad yan sa batas kung saan karapatan ng taong bayan na ito'y malaman.